Mga idol at kabayan, Israel ginulat ang buong Lebanon matapos ipakita ng Hezbollah ang kanilang mga gamit pandigma sa social media. Agad na naglunsad ng napakaseryosong airstrike ang Israel Air Force sa mismong imbakan ng mga armas ng kalaban. Kita sa video ang malawak na pinsala ng military facility ng Hezbollah. Hindi lang yan mga kabayan, pati ang commander ng rocket at missile unit ng nasabing grupo ay itinumba ng Israel Air Force gamit ang missile strike. Labing isang libong mga Pilipino pinapauwi na sa Pilipinas. Marcos Administration magbibigay ng isang daan limampung libong peso bilang tulong pinansyal. Bagong lakas ng Israel, pitungput limang eroplanong mandirigma inaprubahan ng Amerika para sa Israel. Dalawang makabagong eroplano ng Amerika na makikita ang kilos ng mga kalaban sa real time, ipinadala sa Middle East para sa pagpapalakas ng depensa ng Israel. Breaking news, Israel naglunsad ng opensiba sa mga kalaban sa Lebanon. Gabi ng ikalabinsyam ng Agosto, taong kasalukuyan, tinarget ng Israel Air Force ang imbakan ng mga armas at raket ng Hezbollah na matatagpuan sa silangang bahagi ng Eastern Bekaa Valley. Sinabi ng militar ng Israel, kita sa aktwal na video ang airstrike na ginawa ng Israel Air Force. Makikita ang ikalawang malaking pagsabog na nagpapatunay na dito nga iniimbak ng Hezbollah ang kanilang maraming mga armas, partikular na ang mga rockets na kanilang inilulunsad laban sa Israel. Tinawag ng mga observer ang ginawa ng Israel Air Force na isang seryosong hakbang laban sa Hezbollah.
وين هون؟
Hindi lang yan mga kabayan, ito ang isa sa mga halimbawa kung bakit napakadelikado at nakakatakot maging kaaway ang Israel. Nagsagawa din ang Israel Air Force ng isang operasyon sa Lebanon kung saan tinarget nito si Hussein Ali Hussein, isang commander ng Hezbollah Rocket at Missile Unit. Habang sakay ng kanyang sasakyan, siya ay tinamaan ng missile strike na inilunsad ng Israel Air Force. Para palakasin pa ang depensa ng Israel mga kabayan, Amerika itinodo na ang suporta nito sa kaalyado. Maliban sa mga fighter jets, nagpadala ng dalawang napakahalagang eroplano ang Estados Unidos bilang tulong sa Israel. Matapos ang mahabang panahon, muling ibinalik ng Amerika ang Boeing A three Sentry Airborne Warning and Control System sa gitnang silangan. Malaking tulong ito mga kabayan dahil sa mga makabago at high-tech na mga eroplano ng Amerika, makikita nila ang real-time na mga kaganapan saan man sa mundo. Mas maaga nilang malalaman ang mga hakbang na pwedeng gawin ng mga kalaban at maihanda ng Amerika at Israel ang kanilang depensa. Dagdag pa dito, inaprobahan na ng Pentagon ang pagbenta sa Israel ng mga armas na nagkakahalaga ng tumataginting na twenty billion U S dollar o katumbas ng one point one four trillion peso. Kabahagi ng deal na ito ang nasa limampung F fifteen I A at dalawampu't limang F fifteen I plus mga bagong eroplano o modelo na hango sa F fifteen E X. Nasa labing isang libong mga kababayan nating mga Pilipino sa Beirut, Lebanon ang pinayuhan na ng gobyerno ng Pilipinas na umalis na agad habang meron pa silang pagkakataon na makasakay sa mga pampublikong eroplano. Magbibigay ang gobyerno ng cash assistance sa mga uuwing Pilipino, dokumentado man o hindi, sila ay makakatanggap ng tulong pinansyal na aabot sa isang daan limampung libong peso. Itinaas na ng Department of Foreign Affairs sa Alert Level three ang Beirut, Lebanon dahil sa tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Sa katunayan, araw-araw pinapaulanan ng dose-dose ng raket ng Hezbollah mula sa Lebanon ang Israel. Buti na lang na karamihan sa mga raket na ito ay nasupil ng Iron Dome Air Defense System ng Israel.
Laban Pinas.